Nandito tayo ngayon sa taas. Umakyat ako dito sa taas. Ipapakita ko sa inyo kung may nagbago nga ba sa room natin. So, ito yung ating mirror. Paglabas natin ng room, meron tayong malaking salamin. Ayan. Ito yung pintuan ng master bedroom. Ito naman yung isang pintuan, guys. So, silipin natin tong isang pintuan na to. Ito siya. Itong kwarto na to. Wala namang nagbago. Dito natutulog yung binata namin na dito sa bahay nag-aaral ng college. So, dito kasi siya nag-aaral. So, dito siya yung tao sa bahay. Dito siya natutulog. Ganyan. So, hindi siya kalakihan. Walang nagbago. Siguro yung kortina nagbago. Pero ito pa rin yung room. <laughs> Ito pa rin yung ayos niya. Ayan. Ayan siya. So, ngayon meron ng ganito. Meron na siyang ganitong lagayan ng damit. Tapos, yung katapat nito, as usual, tulad ng dati, katapat lang din ng master bedroom. So, puntahan natin yung master bedroom. Ito siya, guys. Ito yung bed kung saan kami natutulog, kung saan ako natutulog pag nandito kami sa Roxas sa bahay. So, ito yung aming bedroom. Ito siya. Ayan. Ayan. May two window din. May dalawang bintana din siya. Ayan. So, ito yung aming bedroom. Mag-asawa. Ayan. May nabago lang. Nagkaroon ako ng tukador. <laughs> Nagkaroon ako at saka shoe rack. Ayan, guys. Nagkaroon ako ng ganyan. Yan lang yung nabago. Lagayan ng shoes. Pero yan pa rin. Nabago lang yung bed namin. Tinapon na yung dating bed kasi hindi maganda yung yari yung steel, yung bakal, ano siya, kumbaga sa ano, ampaw. So, wala na yun. Lumubog siya. So, tinanggal na, pinalitan ng ganito. So, yan. Yan, ganyan lang kalaki yung aming master bedroom. Ayan. Ayan lang siya, guys. So, wala namang nagbago. Yan pa rin. Yung kortina lang siguro. <laughs> Dati kasi parang green. So, yan. Ito yung aming bedroom. So, dati may carpet siya. Ngayon, inalis ko yung carpet. Tinabi ko yung mga carpet ko. Kasi may malaki para ano. Although may vacuum naman ah. May vacuum na ako, guys. Galing sa Dubai. Ayan, may vacuum na ako. Ayan siya. Ito. Pwede naman siyang gamitin. <clears throat> Kasi binilhan ng adapter ng aming binata.
Kapatid siya ng aking mister, guys. Kapatid siya. So, yun. Ito nga yung bedroom namin na i-share ko na naman sa inyo. So, ganun pa rin. May nabago naman yung bed. Yan. Napalitan yung dating bed. Kaya, may nabago din. Tsaka, I think yung kortina. Parang hindi to yung kortina dati. <laughs> So, yung kortina dati yung nandun sa kusina ko. Yan. Pinalitan. So, yan na nga siya, guys. Ready ng aking, ayan, maleta. Dahil pabalik na naman ako ng Dubai next week. So, go back to reality na naman tayo. Magtatrabaho na naman tayo. Ayan, dahil kailangan natin. So, ayan na nga. Na-share ko na naman sa inyo ang aming dalawang room dito sa taas. Ito yung sa guest room. At ito yung master bedroom. O, diba? At paglabas mo ng room, mayroon ka na ditong mirror. At ayan, nakita tayo. Hello, mga langga! <laughs> So, ayan. Tapos hagdanan na siya, guys. Ayan na siya. So, yan yung aking mga carpet. O, tinabi ko. Meron pa dun sa kabilang kwarto kasi hindi na magkasya. Sobrang laki ng isa. So, yan. So, ayan na nga, guys. Na-share ko na naman sa inyo. From noong 2020, I think 22. So, ngayon naman, 2000, 2025. <coughs> Sorry, nasamid ako. Parang makati ng aking lalamunan. So, yun na nga, guys. Hanggang dito na lang aking vlog. Thank you, thank you so much. Bye! See you my next vlog, everybody. Thank you, mga langga, sa support. I love you all. Bye! See you my next vlog, guys!